Sa pamayo kan mga bareta, saro gadan, tulo irido sa banggaan ning duwang behikulo sa syudad ning Sorsogon. Pananalisi sa sarong hotel sa Banwaan kan Daraga, hagop sa C C T V, suspek, arestado. Bangkay ning lalaki, nadukayan na nagpapataw-pataw sa dagat sa Cabusao, Camarines Sur. Asin, DOLE Albay, pig enkaminar ang mga employer na amayan ang pagtao kang thirteen month pay.
Sobrang natakot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Marhay na hapon, Miyerkules, Nobyembre kinse, taong dos mil twenty-tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadugma ng mga istoryang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, saro gadan, tulo irido sa banggaan ning duwang behikulo sa Sorsogon City. Insidente, hagop sa C C T V. Detalye sa report ni May Arango.
Sa C C T V footage na ini, hagop ang nangyaring banggaan nin duwang behikulo sa Maharlika Highway, Barangay Ginlahon, West District, Sorsogon City, pasado alas singko kwarenta y singko kasubagong aga. Gadan sa insidente, ang driver kan aluminum van na si Janel Peña San Juan, treinta y dos anyos, residente kan Barangay Panagan, Tigaon, Camarines Sur. Mantang nagsapo nin minor injuries ang kaibanan kaining si John Mark Pedrigon Brillo, beinte dos anyos, kan Barangay New San Roque, Pili, Camarines Sur. Minor injuries man ang sinapo magin kan driver kan nakabanggaan na truck na si Roderick Guerrero Gernale, treinta y cuatro anyos, asin ang lunad kaining si Gestoni Gernale Alascon, beinte dos anyos, na parehong residente kan Barangay Lahong Bulan, Sorsogon. Sigun kay Police Master Sergeant Alvin Biago kan Sorsogon City Police Station, gikan Bulan, Sorsogon, pasiring kutang Pampanga ang pigmamaneho ni San Juan. Alagad pag-abot sa nasambitan na porsyon, nakaon ni San Juan ang linya kan kasabat kaining truck na nagresulta sa saindang pagkakaaksidente.
Yung curve lane na yan, particularly dyan sa may uh, malapit sa may simbahan po yan. Uh, napakadelikado po. Kaya ina-advise po namin sa mga motorista na mag-ingat po sila dyan. Kasi minsan, um, lalo na ngayong panahon, ma- maulan, tsaka yung uh, road condition natin is prone sa mga accidents.
Saro sa mapighihiling na anggulo kang otoridad, posibleng nangiturog si San Juan, rason ngani mawaran ini ning kontrol sa pigmamaneho kaining van.
Possible po nakatulog siya kasi po uh, possible din yung uh, nawalan siya ng preno. Pero ako, sa, accordingly sa C C footage, parang dinedire-diretso niya eh yung ano, yung curve lane na yon hitting the other vehicle, vehicle to. Yun. Siguro ko nakatulog po ito.
Kaya posibleng na nakabangga doon sa other truck.
Patanid kang kapulisan, lalo na sa mga motorista, kung in kaso day kaya kan hawak na magmaneho, day nanggad pagpirito ng sadiri ngani makaiwas sa aksidente. Sa presente, padagos pang pigtratatar sa ospital ang tulong lugadan sa insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Bangkay ning lalaki, nadukayan na nagpapataw-pataw sa dagat sa Camarines Sur. Nagbabalik si May Arango.
Di pa nabibisto sagkod ngunyan ang bangkay kan lalaking nadukaya na nagpapataw-pataw sa dagat sakop kang Barangay Santa Lutgarda, Cabusao, Camarines Sur. Pasado alas dose kinse ning ugto kasudma, Nobyembre katorse. Sigun kay Police Major Rosalinda Moises, Chief of Police kang Cabusao Municipal Police Station, sarong parasira sa lugar ang nakadiskubre sa nagpapataw-pataw na bangkay. Ang biktima nasa five five ang langkaw asin mayong sulot na gubing kan mahiling.
Hinihintay pa po namin yung result po ng kanyang uh, examination na isinagawa. So, uh, hindi pa po namin masabi kung ano po talaga yung cause of death niya. But definitely po, wala po siyang uh, o saksak.
Sa tansya kang otoridad, posibleng tulo o apat ng aldaw na nagpapataw-pataw sa dagat ang biktima.
Uh, nanawagan po kami sa karatig po namin na ano, na mga munisipyo na baka po uh, may nawawala po kayong kamag-anak. Uh, pwede niyo po uh, makipag-ugnayan po kayo dito sa amin sa uh, dito po sa amin sa himpilan sa Cabusao Municipal Police Station, or kung mas malapit po kayo, direkta na po kayo dyan sa sa amin din sa Provincial Forensic Unit po namin sa uh, Concepcion Grande, Naga City.
Huli ta naagnas na asin mayo pang nag-aakong kapamilya, inilubong na ngunya na aldaw ang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
DOLE Albay, pig-inkaminar ang mga employer na amayan ang pagtao ng thirteen month pay. Uyang report. Labi sarong taon nang nagtatrabaho sa sarong insurance company ang twenty-four anyos sa si Princess Wall kan Barangay Pawa, Legazpi City. Siring kang kadaklan ng mga empleyado. Excited naman siya na makakuha ang thirteenth month pay ngunya na Desyembre.
Second time akong makaka-receive. So, tapos dakulon pa po akong inaanak, bali ten po ang inaanak ko. Tapos, every year po daw, as student pa lang ako, nagi-gift na po talaga ako sa family ko, gabos po sinda. So, para ini sir na marireceive ko is makakatabang po talaga siya sa panregalo. At the same time, makakadagdag po para sa panghanda sa Pasko.
Susog sa Labor Advisory Number twenty-five Series of twenty twenty-three na pigpaluwas kang Department of Labor and Employment, obligado ang pribadong sektor na bayadan ang saindang rank and file employees kang saindang thirteenth month pay bago pa mag-Disyembre twenty-four. Ano man ang posisyon, designation o employment status, basta nakapagtrabaho ang empleyado ning laog sa sarong bulan. Sigun kay DOLE Albay Director Ching Banania, ang siisay man na employer na mapatunayan na nagbalgar sa kasuguan, pwede sir na maatubang sa magkakanigong penalidad.
Ma-encourage mi sinda na makapagtao nanggad. And kung dai man, uh, ining mga empleyado, pwede maghagad ning request for assistance sa Department of Labor and Employment uh, sa irarom kang programang Single Entry Approach. Digdi sa Single Entry Approach, within the thirty-day period, uh, tatawan ta ang employer na makapagbayad and uh, maitao ang uh, karampatang thirteenth month pay kang mga empleyado.
Aminado si Banania, kang nakalihis na taon, kadakol na mga reklamo sindang naresibi, dapit sa mga employers na dai nagpaluwas ning thirteenth month pay.
Normally, pag naglalaog na after December twenty-four, kasi duman ang baseline ta na makakapag-determinar kita na day talaga tinauan so empleyado. So, pwede sinda. And uh, da, uh, nagka, minsan, uh, dakol ang minadigdi. And mache-check mi din niyan kasi every January, naga-require kami ng reporting from the employers uh, based on the compliance sa P D eight five one na makapag-report sinda nakapagbayad. And duman
Katakod kaini, bukas man da ang opisina kang DOLE Albay sa mga mawot ireklamo ang saindang mga employer na dai masunod sa nasambit na abiso, asin asigurasyon, natatawan ini ni magkakanigong kasimbagan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Pananalisi sa sarong hotel sa Banwaan kan Daraga, hagop sa C C T V. Asin, biston ang bombero na tubong Albay na naghiras kang sa iyang agi-agi antes na maging parte kang B F P. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Pananalisi sa sarong hotel sa Banwaan, kan Daraga. Hagop sa C C T V. Suspek, arestado. Uyang report. Sa C C T V footage na ni kan sarong hotel sa Banwaan kan Daraga, mailing ang basang na paglaog kang sarong babae na nakasulot ning itom na bado asin naka-short na yellow. Pasado alauna ning maagahong kang nakaaging Lunes, Nobyembre trese. Hagop man sa video, ang paglaog kang babae sa kada kwarto sa ikaduwang eskalon kan hotel. Dangan sa pagbaba kaini, mailing na may bitbit na ang nasambit na babae na sarong cellphone. Maging ang twenty-five mil pesos na nasa kakang counter kang hotel, ang natabag man kan babae. An insidente, naipabot man tulos sa kaaraman kan Daraga Municipal Police Station na marikas na nagkondusir ning hot pursuit operation. Mag-alas dos ning hapon kan parehong aldaw, nasusog ang sospek sa syudad na ning Legazpi na nagpurbar pasubot na magdulag sa otoridad.
Pinagkanta ko natin ng investigation, yung ano, tsaka follow-up ng ating mga personnel. So, kapag pakahiling ninda kan C C T V, inakilala nila dahil ano eh, pamilyar. May mga dati ng record. So, kinuha yung ating ano dyan, uh, rogues gallery, pinakita sa biktima, isa-isa, positively identified yung suspect na yun din ang one, nagmatch talaga doon sa nakita sa C C T V.
Ang suspek na pigbistong si alias Lisel, treinta y dos anyos asin residente kan Barangay Cabraran, Pequeño Camalig.
Na ano na ito sa mga sa previous, tapos na. Tapos, uh, parang meron pa nga siya sa ano eh, na nakommit din sa iba. Hindi lang natin sure kung may mga C C T V pa kasi tayo nakita, mga pinorward ng ibang source. Nakita rin siya kumukuha ng, ng alak sa isang tindahan. So, hindi lang natin alam kung saan particular yun or nagreklamo ba yung biktima.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Daraga P N P ang sospek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon.
Ababaw nyo.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Ah, digdi ka. Oo.
Banwaan kan Malilipot Albay, pigdeklarang drug cleared kang otoridad. May report si May Arango.
Drug cleared na ang banwaan kan Malilipot, Albay. Ini ang opisyal na deklarasyon sa ginibong Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing o R O C B D C Meeting and Deliberation na pigpangenotan kang Philippine Drug Enforcement Agency Bicol, kasuodmang aga sa syudad ning Legazpi.
Applying also for retention of the declared uh, drug cleared status.
Presente sa pagtiripon ang labing-walo punong barangays kan banwaan, miyembros kang Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing asin si P D E A Bicol Director three Edgar Jubay bilang chairman. Sigun kay Jubay, ang Malilipot ang ikatulong banwaan sa Albay na naideklara nindang drug cleared, kung sain inot ng pigdeklarang drug cleared ang Jovellar asin Camalig.
Yung ibang uh, municipalities, pending yung kanilang mga application kasi they need to comply other requirements. C B D R P, kung meron personality, iisa-isahin mo kung saan po yung personality mo, ano-ano ang mga naging intervention. Ngayon, kung kailangan mong magkaroon ng balay silangan, uh, kasi kung wala kang balay silangan, paano mo i-address yung, yung mga ano mo, yung mga pusher mo? So, kinakailangan yung ganon. So, marami nakapending, kaya kanina nasabi ko nga, hopefully by next year, yung tatlo is madadagan pa ng another municipalities.
Ang deklarasyon na drug cleared na ang banwaan resulta kang pagkakakomple kaini kan lambang parametro na pigahagad antes ang proklamasyon. Arog na dapat mayo ng presensya nin ilegal na droga asin mayo nang nagagamit kaini na maigot man na pigmomonitor kang otoridad.
Actually, six months to one year yan eh. Depende yan sa ano, kung ano yung ina-applyan mo. Kung uh, drug cleared status kasi, magsisimula ka sa mga personality. Sino ba yung mga personality nandyan? Ano yung category nila? Pusher ba sila or user? Kung user sila, kailangan magkaroon sila ng intervention. So definitely, mag-undergo sila ng community-based rehabilitation program kung medyo mild. Pero kung severe, is i-refer sila sa uh, rehabilitation facility. Ngayon, kung pusher naman sila, they need to undergo Balay Silangan Reformation Program. Kaya nga, nire-require natin ang ating mga municipality na magkaroon ng sariling Balay Silangan na program para doon i-address yung pusher doon sa mga barangay na yon.
Sa datos kang ahensya, sa tres mil kuwatrosyentos setenta y uno barangay sa Bicol, dos mil doscientos setenta kaini ang drug cleared na. quinientos singkwenta y otso ang drug cleared barangay sa Albay, quinientos singkwenta y uno sa Camarines Sur, dose sa Naga City, doscientos treinta y dos sa Camarines Norte, trescientos singkwenta y otso sa Masbate, doscientos treinta y dos sa Catanduanes, asin doscientos veintisiete sa Sorsogon.
Sorsogon, applying also for protection of being previously declared uh, drug cleared status. Minomonitor yan ng D I L G kasi before kasi meron tayong barangay drug clearing program, medyo matagal na. Kaya lang after clearing, wala nang nangyari. Ito iba ngayon, uh, serious kanyang ating gobyerno. Pag uh, merong declaration ng barangay, ano, ng drug cleared barangay, kailangan i-sustain mo yon. Kailangan i-maintain mo yon. Uh, kailangan may mga activities ka na kailangan gawin. Otherwise, kung uh, titigil ka, masasayang yung effort mo, i-revert yung status mo, babalik ka ulit sa drug-affected barangays.
Asigurasyon kan PDEA Bicol, maski drug cleared na ang mga nasambit na lugar, padagos man giraray ang saindang gigibo na monitoring, asin pag-implementar kan saindang mga programa kontra ilegal na droga. Mientras tanto, sa maabot na Disyembre katorse ngunya na taon, magkakaigwa liwat ning R O C B D C meeting and deliberation. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Mga pagpupursige sa buhay kan sarong baguhan na bumbero na tubong Albay. Pighangaan. Detalye sa report ni Jen Nunez.
Pagtios. Pagtios ang naging inspirasyon ni Fire Officer one Salvador Linchoco Junior kan Guinobatan, Albay, ngani magpursige sa buhay. Nagdakula sa labing kapagtiosan, nilaog an anuman na klase nin trabaho, nag-sideline nin kun ano-ano, ngani makatabang sana sa pamilya, asin makapagtapos sa pag-eskwela. Sa elementarya pa sana sabak na si Linchoco sa trabaho, hasta sa nabalo niya ng mga lakal, magtinda nin pinangat asin pandesal. Nagi man siyang magtataho, balot vendor, asin janitor, na naging yabe ngani mapatapos niya ang sa iyang sadiri sa kursong Bachelor of Science in Criminology.
Unang-una po, ma'am, is yung magulang ko. Gusto ko po, ma'am, matulungan po talaga kasi wala po kaming ibang source ng income noon, ma'am, kasi yun lang po talaga, ma'am, yung buhay namin ganoon. Kasi naisip ko na magtapos, ma'am, ng pag-aaral kahit minsan po, ma'am, sobrang hirap po talaga, ma'am, na may time po na nahirapan. Minsan hindi po, ma'am, maiwasan na tuksuhin kami minsan ng mga classmate po, ma'am, ganoon po, ma'am.
Sa saiyang pagtatapos sa kolehiyo, mas nagi siyang porsigido na makahanap nin ibang trabaho na mabagay na sa saiyang tinapusan. Binalo niya ang pag-apply sa Navy, P N P, Coast Guard asin Army. Tulong beses man siyang nagbalo na maging parte kan P D E A, alagad anas ini naging mailap sa iya.
Dumating na po yung time nun, nun po, ma'am, na nagka-pandemic na po, ma'am, kaya umuwi na po kami sa dito, ma'am, sa lugar po, ma'am, sa Guinobatan, kaya Ganun po din, ma'am, yung buhay ko, ma'am. Nag, nagbuti po ako ulit, ma'am. Nagtitinda ng ice trap, taho po, ma'am, balot sa hapon po, ma'am. Hanggang sa dumating po yung point, ma'am, na yung B A P po, yung B A P recruit-, recruitment process po, ma'am, ng kuha nila, ng kuha po nila, ma'am, is agility po, ma'am. Is sa amin po, ma'am, ginawa sa Oval. Kaya sabi ko, parang yung kuha ko, ma'am, is subukan ko din, subukan ko dito, ma'am, mag-apply sa B A P kasi parang kaya ko po ito, ma'am. Hanggang sa nagsubok po ako, ma'am, sa una, hindi pa ako pinalad. Hanggang sa pangalawang subok ko, ma'am, hindi rin po ako pinalad. Hanggang sa pangatlong subok ko, ma'am, ako po ay pinalad na po, ma'am. Kaya nasa B A P na po, nasa B A P na po ako, a-, ako ngayon, ma'am.
An maging parte kan B F P saro nanggad na onra para kay Linchoco, na habang buhay niya daang ipagpapasalamat, asin sa iya man na pigdededikar sa sa iyang pamilya, lalo na sa sa iyang magurang na tinaguyod sindang magturugang sa pagtitinda nin taho asin makakakan.
Nandito po ngayon sa B A P po, ma'am. Ah, ngayon po, ma'am, sobrang tuwa ko po, ma'am. Sobrang saya po, ma'am, maging family ko kasi po, ma'am. Nagbunga lahat po, ma'am, ng pagsisikap ko, paghihirap po, ma'am. At natupad ko po yung gusto ko po, ma'am, na yung, yung pangarap ko po, ma'am, sa buhay po, ma'am. Nagbunga po lahat ng pagsisikap ko po.
Aminado na pinanluyahan huli kan mga pangungutya na mayo siyang maaabot. Alagad mas nangibabaw ang pangiturogan niyang makatalingkas sa kadikluman, asin maabot ang liwanag na madara nin pagbabago sa saindang buhay.
Lahat po ng paghihirap ay ang katumbas po nun ay tagumpay po na umaapaw. Tulad ko po ngayon, nagaling po ako sa sobrang pagsisikap at sa ngayon po is na, naabot ko na po yung, yung pangarap ko sa po. Nagbunga po lahat talaga po yun, ma'am.
Kung may adal man na naukudan asin mawot na maihiras, iyon na nung kapagdudahan ang sadiring kakayanan, asin nung kang butasan ang pangiturugan. Huli ta bilog ang kinaban, mapabor ta mapabor man giraray ang panahon. Sa ngunyan, nakadestino si Linchoco sa B F P San Fernando sa Camarines Sur, asin maugmang pigagampanan sa iyang obligasyon sa bagong propesyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jen Nunez.
Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. Kwarentang aldaw na sana. Pasko na. Ako si Nomer Corporal. Salamat!